Dahil ang dami naming bahaw na kanin, kaya yung iba gawin nating masarap na ube champurado. Assalamualaikum mga mare, kumusta kayo? So eto nga, sobrang dami na naman naming bahaw na kanin. Hindi na naman kasi nagsikain ng kanin itong mga tao dito sa bahay. Kaya eto't gagawin ko na lang champurado yung iba. Susubukan natin gawin itong ube champurado kahit wala tayong ube condensed milk. So eto nga't nung naisalang ko na itong bahaw na kanin, so naisipan kong ilipat dito para mas maganda yung kuha sa video. Maglalagay nga din po pala ako dito ng gata para mas masarap. Coconut milk powder, bale tinunaw ko lang po siya sa mainit na tubig. Ito na po talaga yung nakasanayan ko, pero minsan gumagamit din naman ako ng coconut milk in the can. So dahil ube champurado nga itong gagawin natin at wala tayong condensed milk na ube, kaya itong ube powder na lang yung gagamitin ko. Medyo matagal-tagal ko na din kasing nabili itong ube powder na to. Baka abutin na lang ng expiry date niya, hindi ko pa magamit. Kaso ang napansin ko dito, hindi po talaga siya masyadong maube yung kulay niya. Habang nagluluto pa nga ako dito, ito namang si Bunso kumakain na ng muffin. So eto't nilagay ko na din itong ating gata with ube dito sa ating bahaw na kanin. Pagkatapos hinalo-halo ko lamang ito at dito napansin ko na parang nagbubuo-buo yung ating ube powder. Pero okay lang at matutunaw din naman yun. At dahil nakulangan pa nga ako sa kulay at saka sa lasa ng ating ube, kaya nagdagdag na din ako nitong ube flavoring ng McCormick. Hinalo-halo ko lamang ito at tignan nyo naman, nag-enhance na kaagad yung kanyang pagka-ube flavor or ube kulay. Habang hinahalo ko nga ito ay amoy na amoy ko na talaga yung pagka-ube niya. At para mas lalo pang sumarap, eto't naglagay din ako ng condensed milk at saka kaunting asukal. Konting-konting paiga na lang to, okay-okay na talaga to. Tapos lalagyan pa natin ito ng evap milk kapag kakain na tayo or kapag ka nandito na sa ating plato. O siya, ito lang po muna for today's video. Maraming maraming salamat sa inyong panunood at kita-kits tayo sa mga susunod pa. Shukran!